Narinig mo na ba ang kwento ng babaeng dinala ng asawa ang kabit sa abroad para manganak? Pero sa halip na umiyak, lihim niyang pinabagsak ang buong imperyo ng pagtataksil. Akala ng lahat mahina siya. Ngunit sa katahimikan ng gabi, pinlano niya ang paghihiganting yayanig sa buhay ng lalaking nangwasak sa kanya. Paano niya nagawang durugin ang asawa, ang kabit, at ang buong negosyo na itinayo gamit ang dugo at luha niya? Isang kwento ng pagtitiis, pagtataksil, at matinding pagbabalik. Hanggang saan kayang lumaban ang isang babaeng niloko? Kapag ang pag-ibig ay napalitan ng apoy ng katarungan? Panoorin mo hanggang dulo dahil ang pagtatapos nito, hindi mo kakayaning kalimutan. Mainit ang hangin ng araw na iyon. Amoy alat ng dagat ang paligid, humahalo sa halimuyak ng bagong lutong tinapay mula sa tindahan sa kanto. Tahimik ang kalye, ngunit sa loob ko, may unos na nagsisimula. 3 taon na akong nagtatrabaho sa Dubai bilang caregiver. Sa bawat padala kong pera, paniniwala kong ginugugol iyon ng asawa ko sa pag-aayos ng bahay. Ngunit isang mensahe ang bumasag sa katahimikan ng aking mundo. "Love, darating ako dyan. May kasama lang ako." Akala ko kasamahan sa trabaho. Ngunit nang dumating siya sa paliparan, kasama niya ang isang babaeng buntis. Napatigil ako. Parang umikot ang paligid. Ang mga ilaw ng airport ay tila nagiging mas maliwanag, mas mainit, mas nakakabulag. Humigpit ang dibdib ko habang nakatitig sa tiyan ng babae. Siya ba ang iniwan mong dahilan?" Ngumiti siya, halatang kabado. "Huwag kang magalit, kailangan niya ako. Walang ibang tutulong sa kanya." Ngunit sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, parang karayom na tumutusok sa balat ko. Sa mga sumunod na araw, pinatira niya ang babae sa parehong apartment. Naririnig ko tuwing gabi ang mga boses nila. Mahina. Pabulong. Ngunit sapat para pumutok ang tenga ko sa sakit. Pinipilit kong ngumiti sa trabaho. Ngunit sa loob ng ospital kung saan ako naglilinis, ang bawat iyak ng sanggol ay parang paalala ng kasinungalingan. Ang bawat bote ng gatas na hawak ko ay parang lason. Isang gabi, habang tulog silang dalawa, bumangon ako. Tahimik ang buong lugar, tanging tunog ng aircon ang maririnig. Lumapit ako sa lamesa kung saan nakapatong ang laptop ng asawa ko. Nakita ko ang mga kontrata. Ang mga account. Ang mga lihim na negosyo sa ilalim ng aking pangalan. Doon ko nalaman, ginamit niya ang pangalan ko para itago ang kanyang mga utang. Ginamit niya ang aking sakripisyo para sa kanyang kabit. At ang kabit niya, siya ang may hawak ng lahat ng papeles. Humigpit ang hawak ko sa mouse. Tumibok ng mabilis ang puso ko. Parang may apoy na sumiklab sa loob ng dibdib ko. "Hindi na," bulong ko sa sarili. Binuksan ko ang lahat ng account. Isa-isa kong nilipat ang mga file, binura ang mga access code.
Ang mga kontrata, pinadala ko sa mga otoridad. Ang negosyo nilang tinatago, ibinulgar ko sa kumpanya. Kinabukasan, bumalik siya mula sa ospital. Kasama pa rin ang babae. Ngunit sa sandaling binuksan niya ang cellphone niya, nakita ko ang pagbabago sa mukha niya. Ang mga mata niya nanlaki, namutla. "Anong ginawa mo?" sigaw niya. Ngumiti ako. Walang luha. Walang pighati. Tinulungan lang kitang mawala ang lahat tulad ng nawala sa akin. Sa labas, umulan ng malakas. Ang unang ulan sa disyerto sa loob ng maraming buwan. At sa bawat patak nito, pakiramdam ko'y unti-unting nabubura ang pangalan niya sa buhay ko. Ngunit sa loob ko, alam kong nagsisimula pa lang ang tunay na bagyo. Ang kulog ay umalingawngaw sa kalangitan. Ang kidlat ay kumislap sa malayo, tumatama sa mga bubong ng matataas na gusali. Nakatayo ako sa bintana, hawak ang tasa ng malamig na kape. Ang bawat patak ng ulan sa salamin ay tila kumakatok sa puso kong matagal ng sarado. Sa likod ko, naririnig ko ang kanilang pag-aaway. "Paano mo nagawa to, Mariel?" Ang boses ng asawa ko ay puno ng takot, hindi galit. Ang kabit niya, umiiyak, hawak-hawak ang tiyan. Ang tunog ng kanilang mga sigaw ay sumasabay sa ugong ng hangin sa labas. Lumapit siya sa akin, nanginginig ang mga kamay. "Babalik ang lahat, ayusin natin to, gagawa ako ng paraan." Ngunit alam kong tapos na. Ang mga kontrata ay nasa mga opisina ng imigrasyon. Ang mga dokumento niya ay wala na. Ang kumpanya niyang itinayo gamit ang dugo at pawis ko, tuluyan ng gumuho. Tahimik kong inilapag ang tasa. Tumingin ako sa kanya. "Ginamit mo ako. Ginamit mo ang pangalan ko para sa kasinungalingan mo." Napalunok siya, halatang nawala ng lakas. "Ginawa ko lang para sa atin." Umiling ako. "Hindi. Ginawa mo iyon para sa kanya." Tumingin ako sa babae, sa kabit niyang halos manganak na. Ang mga mata niya ay puno ng takot, ngunit may halong galit din. Alam niyang siya na ang dahilan ng pagkawasak. Lumabas ako ng apartment. Ang hangin sa labas ay malamig, ngunit may init ng kalayaan. Sa bawat hakbang ko sa basang kalsada, pakiramdam ko'y tinatanggal ko ang mga kadena ng nakaraan. Ngunit habang papalayo ako, naririnig ko ang tunog ng sirena, mga pulis, paparating. Ilang oras lang, nag-viral na ang balita. Isang Pinay caregiver, ibinulgar ang iligal na negosyo ng sariling asawa sa Dubai. Nakikita ko sa telebisyon ang mukha niya, natatakot, umiiyak, humihingi ng tulong. Ngunit wala nang awa sa akin. Ang bawat luha niyang tinititigan ko ay parang kabayaran sa lahat ng gabi kong walang tulog. Ilang araw akong nanatili sa dormitory ng mga kasamahan ko. Tahimik.
Ngunit gabi-gabi, bumabalik sa isip ko ang mga alaala. Ang unang padala ko ng pera. Ang tawag niya noong una siyang bumili ng kotse. Ang ngiti niya habang sinasabi niyang para ito sa future natin. Pumikit ako. Ang sakit ay naroon pa rin, ngunit sa ilalim nito may apoy ng bagong lakas. Kumuha ako ng papel, nagsulat. Application for repatriation. Uwi ako. Hindi bilang talunan, kundi bilang isang babaeng bumangon sa sarili niyang pagkawasak. Pagdating ko sa Pilipinas, sinalubong ako ng init ng araw at amoy ng lupa. Sa unang pagkakataon, hindi ko na kailangang magpanggap na matatag. Naglakad ako papunta sa tabing dagat, kung saan dati kaming nangangako ng habang buhay. Ngayon, ang dagat na iyon ay saksi sa aking kalayaan. Habang pinapanood ko ang alon, narinig ko ang notification sa cellphone. Isang mensahe mula sa dati kong employer. "Mariel, we saw your courage. We want you back in higher position." Napangiti ako. Minsan, kailangan mong bumagsak para makita kung gaano ka katatag bumangon. At habang ang araw ay lumulubog sa abot tanaw, alam kong tapos na ang kabanata. Ngunit sa puso ko, nagsisimula pa lang ang kwento ng isang babaeng ginawang abo para muling maging apoy. Sa ilalim ng papalubog na araw, ramdam ko ang hangin na humahaplos sa mukha ko, malamig, ngunit puno ng bagong simula. Ang dagat ay tila humihinga kasama ko, bawat hampas ng alon ay parang sinasabi, "Tama na, tapos na." Ngunit alam kong ang mga sugat sa puso ay hindi agad naghihilom. Kinabukasan, maaga akong nagising. Tahimik ang bahay ng aking ina, tanging tunog ng mga tandang at pagaspas ng dahon ang maririnig. Kinuha ko ang lumang album ng kasal namin, mapuputla na ang mga larawan, ngunit malinaw pa rin ang mga ngiti. Ngiting punong pangarap. Ngiting wala ng halaga ngayon. Habang tinititigan ko iyon, napansin kong nanginginig ang mga kamay ko. Hindi dahil sa galit, kundi sa awa, hindi sa kanya, kundi sa sarili kong nagtiwala ng sobra. Pinigilan ko ang pagpatak ng luha, ngunit dumaloy pa rin ito. Isang patak. Dalawa. Hanggang sa tuluyang bumigay ang dibdib ko. Lumabas ako, dala ang album. Dinala ko ito sa likod ng bahay, kung saan may maliit na apoy mula sa tambak ng tuyong dahon. Isa-isa kong nilagyan ng apoy ang mga pahina. Ang mga larawan namin, unti-unting naging abo. At sa bawat pirasong nasusunog, pakiramdam ko'y may tinatanggal sa loob ko. Mga pangakong wala ng saysay, mga salitang naging lason. Pagkaraan ng ilang linggo, nagsimula akong magtrabaho muli. Hindi bilang tagalinis, kundi bilang supervisor sa isang bagong care facility na binuksan ng kumpanya kong nagtiwala sa akin. Mas mataas ang sahod, mas malaki ang respeto. Ngunit higit sa lahat, mas malaya ako. Isang hapon, habang nag-ikot ako sa mga pasyente, nakatanggap ako ng tawag.
Isang numerong hindi ko kilala. Saglit akong nagdalawang isip, ngunit sinagot ko rin. "Mariel." Isang pamilyar na boses, mahina, basag. Ang asawa ko. Tahimik akong nakinig. Lahat nawala. Wala akong trabaho. Wala akong pera. Wala akong kasama. Naririnig ko ang paghikbi niya sa kabilang linya. "Patawarin mo ako. Mahal pa rin kita." Huminga ako ng malalim. Ang hangin sa paligid ko ay tila naging mabigat. Ngunit sa puso ko, wala na ang dating init. Tanging katahimikan na lang. "Hindi na kita kayang mahalin," sabi ko sa wakas. Natuto na akong mahalin ang sarili ko. Isinara ko ang telepono. Lumapit ako sa bintana ng opisina, pinagmamasdan ang mga pasyenteng nakangiti sa labas. May isang matandang babae na tinutulungan ng nurse maglakad. Sa bawat hakbang niya, naaalala ko ang sarili ko noon, mahina, umaasa, sugatan. Ngayon, nakatayo na ako, matatag, marangal. Kinagabihan, habang naglalakad pa uwi, nadaanan ko ang simbahan. Tahimik akong pumasok, naupo sa likod at tumingin sa krus sa harapan. Hindi ako humiling ng himala. Nagpasalamat lang ako. Para sa sakit na nagturo sa akin. Para sa pagkawasak na nagbigay ng direksyon. Lumabas ako ng simbahan, nakangiti. Ang buwan ay maliwanag at ang hangin ay banayad. May isang batang babae sa labas na nagbebenta ng sampagita. Binili ko ang lahat ng dala niya. Amoy ng bulaklak ang bumalot sa akin. Mabango, sariwa, puno ng pag-asa. Habang naglalakad pa uwi, naramdaman kong parang tinatahak ko ang bagong daan. Hindi na ako ang Mariel na umiyak sa dilim ng apartment. Ako na ngayon ang Mariel na bumuo muli ng sarili mula sa abo ng kasinungalingan. At sa bawat yapak ko sa daan, maririnig mo ang bulong ng hangin. Ang bulong ng isang babaeng minsang niloko, ngunit ngayon, siya na ang may hawak ng sarili niyang kapalaran. Pagdating ko sa bahay, tahimik ang paligid. Ang ilaw sa veranda ay kumikislap, parang sumasabay sa tibok ng puso ko. Umupo ako sa lumang upuan ng tatay ko, at doon ko lang naramdaman ang bigat ng katahimikan. Huminga ako ng malalim, pinakiramdaman ang gabi. Amoy ng basang lupa ang pumuno sa hangin, hudyat ng ulan na kakalipas lang. Sa malayo, naririnig ko ang mga kuliglig, musika ng probinsya na dati kong kinasanayan bago ako tumungo sa abroad. Ngayon, parang paalala ito ng lahat ng nawala at lahat ng natagpuan kong muli. Kinuha ko ang maliit na kahon sa mesa. Nandoon pa rin ang singsing ko. Kumikinang pa rin, ngunit malamig na sa aking palad. Wala nang init ng pagmamahal, wala nang bigat ng pangako. Tiningnan ko ito ng matagal bago ko ito inilagay sa ibabaw ng mesa. "Salamat," bulong ko. Hindi para sa kanya, kundi para sa aral na iniwan niya. Para sa tapang na hindi ko alam na nasa loob ko.
Lumipas ang mga buwan. Unti-unti kong nakasanayan ang bagong buhay, tahimik, payapa at totoo. May mga gabi pa ring bumabalik ang alaala. Minsan, sa gitna ng ulan, naririnig ko pa rin ang boses niya sa isip ko, humihingi ng tawad. Ngunit sa bawat pagpatak ng ulan, natututo akong patawarin, hindi siya, kundi ang sarili ko. Isang araw, habang naglalakad ako sa baybayin, may lumapit sa akin na isang batang lalaki, mga 7 taon ang edad. May dala siyang lata, nanghihingi ng barya. Ngumiti ako at tinanong, nasaan ang nanay mo? May sakit po, sabi niya. Gusto ko lang po siyang mapagamot. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, ngunit sinama ko siya sa health center. Pinagamot namin ang ina niya at tinulungan ko silang makahanap ng trabaho. Simula noon, araw-araw bumabalik ang bata, nagdadala ng bulaklak o candy bilang pasasalamat. At sa bawat pagngiti niya, parang unti-unting bumabalik ang mga kulay sa buhay ko. Napagtanto ko, minsan kailangan mong masira para makita mo kung sino ka talaga. At kapag natagpuan mo ulit ang liwanag, may mga taong kailangan din ng liwanag mo. Makalipas ang ilang taon, lumago ang center namin. Isa na akong direktor ng isang foundation para sa mga busi na nabiktima ng pandaraya at abuso. Ginamit ko ang karanasan ko bilang sandata. Ang bawat sugat ay naging kwento. Ang bawat luha ay naging inspirasyon. Sa unang anibersaryo ng foundation, inimbitahan ako ng media para magsalita. Nang tumayo ako sa harap ng entablado, nakita ko ang mga mukha ng kababaihan, mga mata na puno ng takot, ngunit may ningning ng pag-asa. Hindi natin kailangang maging perpekto para maging matatag, sabi ko. Ang mga pagkakamali natin ay hindi katapusan, kundi simula ng ating paggising. Pagkatapos ng talumpati, lumapit sa akin ang isang lalaki. Matangkad, may mabait na mukha, at bitbit ang anak niyang babae. Mariel, matagal na kitang hinahangaan, sabi niya. Hindi mo ako kilala, pero dahil sa mga ginawa mo, naglakas loob akong magbagong buhay. Ngumiti ako. Hindi na ako kinakabahan tulad noon. Hindi ko na kailangang magtago o matakot magmahal muli. Ngayon, alam ko na, ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa mga salitang habang buhay. Nasusukat ito sa kakayahan mong bumangon at magmahal muli kahit wasak ka na minsan. Habang lumalakad ako pauwi, bitbit ang bulaklak na binigay ng bata, napatingala ako sa kalangitan. Ang mga bituin ay kumikislap, tila mga matang nakatingin mula sa itaas. Ngumiti ako at sa mahinang tinig, sinabi ko. Natapos na ang impyerno. Ngayon, ako na ang reyna ng sarili kong kaharian. At sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin, tuluyang natapos ang kabanata ng babaeng minsang niloko. At nagsimula ang kwento ng isang babaeng hindi kailanman muling luluhod sa sinumang lalaki. Kinabukasan, magaan ang pakiramdam ko pagmulat ng mga mata.
Ang araw ay sumisilip sa bintana, ay halong gininto ang liwanag na bumabalot sa buong silid. Hindi ko na kailangan ng alarm clock para bumangon, kasi bawat umaga, alam kong may dahilan na akong ngumiti. Habang nagtitimpla ako ng kape, naririnig ko ang mga bata sa labas na naglalaro. May tumatawa, may humahabol, may natatapilok at muling tumatayo. At doon ko naisip, ganun din pala ang buhay, nadadapa ka, pero lagi kang may pagkakataong bumangon. Nang magpunta ako sa opisina ng foundation, sinalubong ako ng mga dating kasamahan kong bih. May ilan sa kanila ay nakangiti na muli, may mga bagong trabaho, at may ilan na nakapagsimula ng sariling negosyo. "Mariel, salamat ha," sabi ng isa, halos maiyak. "Dahil sa'yo, natuto akong hindi ikahiya ang nakaraan." Ngumiti ako, hinawakan ang kamay niya. "Wala akong ginawang espesyal. Tinulungan mo lang ang sarili mong bumangon. Ako lang ang nagturo kung saan ang direksyon." Pagkatapos ng meeting, napatingin ako sa bulletin board. May bagong liham na ipinadala mula sa Dubai, mula sa isang babae na dating kabit ng asawa ko. Nanginginig ang kamay ko habang binubuksan ko ito. "Mariel, alam kong wala akong karapatang sumulat. Pero gusto kong magpasalamat. Dahil sa ginawa mo noon, napilitan akong tumayo sa sarili kong paa. Nanganak ako sa kulungan pero lumaya rin. Ngayon, may trabaho na ako sa Qatar. At bawat araw, ipinagdarasal ko na sana mapatawad mo ako." Tahimik akong napaupo. Ang mga salitang iyon ay parang hangin na nagbukas ng pinto sa loob ng puso ko na matagal nang sarado. Hindi ko alam kung paano ako dapat tumugon, pero sa halip na galit, awa at kapatawaran ang naramdaman ko. Kinuha ko ang ballpen at sumagot. "Hindi ko kailangang magpatawad dahil matagal na akong payapa. Pero sana, patawarin mo rin ang sarili mo." Pag-uwi ko, habang naglalakad sa ilalim ng mga poste ng ilaw, napansin ko ang mga bulaklak sa gilid ng kalsada, mga sampagitang muling namulaklak. Naaalala ko ang batang nagbenta nito sa akin noon. Nahanap ko siya muli, ngayon ay nag-aaral na, dala ang mga librong binili namin para sa kanya. Niyakap niya ako, at sa yakap na iyon, ramdam ko ang dahilan kung bakit ko piniling manatiling mabuti. Lumipas ang mga taon. Ang foundation ay lumawak, nagkaroon ng sangay sa iba't ibang probinsya. Marami ng kababaihan ang natulungan, mga asawa, ina, anak na minsang niloko, iniwan o sinaktan. At bawat isa sa kanila may kwento ng muling pagbangon. Isang gabi, inanyayahan ako sa isang award ceremony. Nakatanggap ako ng parangal bilang Gawad Bayani ng Kababaihan. Habang umaakyat ako sa entablado, nakita ko sa harap ang mga taong minsang naging bahagi ng buhay ko, mga kaibigan, mga kasamahan, at maging ang batang tumulong kong palakihin.
Ngayon ay binata na siya, matangkad at nakangiti. Hawak ko ang tropeyo, ngunit hindi iyon ang tunay kong gantimpala. Ang gantimpala ko ay ang katahimikan sa puso ko. Ang kapayapaan na minsan kong akalang hindi ko na mararamdaman. Nang matapos ang programa, lumapit ang host at nagtanong. "Mariel, kung may babalikan ka sa nakaraan, ano iyon?" Tumingin ako sa madla, sa mga mukhang puno ng pag-asa. "Babalikan ko ang araw na niloko ako," sagot ko. Dahil kung hindi iyon nangyari, hindi ko makikilala kung sino talaga ako. Tahimik ang lahat sa loob ng bulwagan. Hanggang sa marinig ko ang marahang palakpakan, lumakas, lumawak, at kalaunan ay naging isang dagundong ng suporta. Ngumiti ako, hindi para ipakita na matagumpay ako, kundi para ipaalala sa kanila na ang bawat babaeng bumagsak ay may kakayahang maging reyna muli ng sarili niyang buhay. Pag-uwi ko, dumiretso ako sa tabing dagat. Ang alon ay kalmado, ang hangin ay malamig. Sa buhanginan, isinulat ko gamit ang aking daliri ang salitang "Tapos na." Ngunit pagkatapos kong isulat iyon, may isa pa akong idinagdag. At nagsisimula. Ngumiti ako habang binubura ng alon ang mga letra. At sa sandaling iyon, alam kong ang babaeng minsang ginamit, niloko, at pinabagsak ay siya ring babaeng bumangon, nagtagumpay, at nagturo sa iba kung paano muling mahalin ang sarili. Ang gabi ay tahimik, ang buwan ay kumikislap sa ibabaw ng dagat. At sa ilalim ng liwanag nito, si Mariel ay tuluyang naging simbolo ng lahat ng babaeng natutong magmahal. Ngunit higit sa lahat, natutong hindi na muling magpaapi kahit kailan. Makalipas ang ilang buwan, naging mas tahimik ang buhay ni Mariel. Wala nang mga tawag mula sa nakaraan, wala nang mga tanong na kailangang sagutin. Ang bawat araw ay simpleng payapa, may kape sa umaga, tawanan sa opisina, at katahimikan sa gabi. Isang hapon, habang nakaupo siya sa ilalim ng punong akasya sa tabing dagat, may lumapit na grupo ng mga kababaihan mula sa foundation. May dalang maliit na cake at nakasulat sa ibabaw nito ang mga salitang, "Salamat, Mariel, dahil binigyan mo kami ng tapang mabuhay muli." Natawa siya, ngunit sa loob, naramdaman niyang may mainit na luha na dumaloy sa kanyang pisngi. Hindi iyon luha ng lungkot, kundi ng tagumpay. Luha ng isang babaeng dumaan sa apoy, ngunit hindi nasunog, bagkus nagningning. Habang kumakain sila ng cake, pinanood niya ang paglubog ng araw. Ang kalangitan ay kulay kahel, ginto, at pula, parang paalala na matapos ang anumang dilim, laging may liwanag na darating. Tahimik siyang tumingin sa alon at bulong niya sa hangin. "Salamat sa lahat. Kung hindi ako nasaktan, hindi ko makikita kung gaano ako kalakas." Sa di kalayuan, isang batang babae ang tumatakbo papunta sa kanya, bitbit ang maliit na bouquet ng sampagita. "Ina, para sa'yo," sabi ng bata, at sa unang pagkakataon, tinawag siya ng ganoon. "Ina."
Ngumiti si Mariel, niyakap ang bata at pinikit ang mga mata. Ang dagat ay patuloy na humahampas sa dalampasigan, parang musika ng bagong simula. At doon, sa ilalim ng papalubog na araw, natapos ang kwento ng isang babaeng minsang pinabagsak. Ngunit muling bumangon. Muling umibig. At muling natutong mamuhay ng may dangal, lakas at pag-asa. Dahil minsan, kailangan mong mawala para tuluyang matagpuan ang sarili mo.